Meron pa ito, lo.
Kamusta ka naman ngayon? Kamusta ka, tangina mo?
Hindi na ako maayos.
Bakit? Bakit?
Kasi, bahog na ako.
Ah, kamusta pagiging graffiti artist?
Pangit.
Bakit? Bakit naman?
Nabugbog ako ng pulis.
Ano bang nickname mo? Anong tag name mo?
DUDONG.
Ba't ka binugbog ng pulis?
Kasi nahuli ako.
Eh, ba't ka nahuli?
Na.
Ba't? Tama na. <laughs> Ba't ka nahuli? Ba't ka nahuli? Sabihin mo! Put! Tang... Put!